Ngayon po ay Biyernes Santo, isang malungkot, mabigat na araw dahil inaalaala natin ang paghihirap at pagkamatay ng ating mahal na Panginoong Hesus. Hirap at lungkot, kaya kung ang mukha natin ay parang nahihirapan o kaya nalulungkot o kaya nabibigatan sa buhay, ang tawag natin ay parang ang mukha mo ay Biyernes Santo. Mga kapatid, isang bagay lamang po ang nasa sentro ng ating pagninilay ngayon, ang kahoy na krus. Ano po ba ang sinasagisag ng kahoy na krus na ito? Una, sinasagisag nito ang ating kaligtasan. Di ba pag tayo po ay nagdadasal ng Stations of the Cross, binabanggit natin, "Because by your holy cross, you have redeemed the world." Opo, tayo ay iniligtas ni Jesus sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng banal na krus. Atin pong maalaala ng krus sa panahon ni Jesus ay ginagamit lamang na uri ng kamatayan para sa isang may matindi at nagawang kasalanan. Yan ay para lamang sa mga kriminal. Sabi nga, ito'y unang ginamit ng mga Persyano at kinopya ng mga Romano. Ang nahatulan ng kamatayan sa krus ay isang napakabigat na parusa. Una, nakakahiya. It's a very humiliating kind of death kasi ibig sabihin, ikaw ay isang makasalanan. Ikaw ay isang kriminal. Ikalawa, napakahirap na uri ng pagkamatay. We all die, yes, and our prayer is that we may go through a happy and painless death kung pwede sana. Kung mamatay din lamang yung painless na sana. Pero ang pagkamatay sa krus, napakahirap po. Napakasakit. Ang sabi ay kamamatay sa taong ipinako sa krus ay una, suffocation. Ibig sabihin, kinakapos ng hangin. Hindi makakahinga. Kung ganun, para kang unti-unti, dahan-dahang pinapatay. Ikalawa, loss of fluids. Dahil sa sugat, sanhi ng pako at iba pang mga sugat, ay nauubusan ng dugo at iba pang mga fluids sa katawan. Kaya namamatay. At ikatlo, pag-collapse ng internal organs. Dahil sa kinakapos ng hangin, ay babagsak, magkukulaps ang internal organs. Kaya hindi po biro ang mamatay sa krus. Ngunit, ito ang paraan ng pagkamatay ni Jesus. Wala po siyang kasalanan. Gawa-gawa lamang, ngunit hinatulan siya sa kamatayan para lamang sa atin na mga makasalanan.
Ngunit, tinanggap ni Jesus at niyakap niya ang krus upang akuin niya ang ating mga kasalanan. Dahil sa kanyang pag-ako, tayo po ay maliligtas. At sa kanyang dugo, hinuhugasan ang ating mga kasalanan. Oo, because by your holy cross, O Lord, you have redeemed the world. Ikalawa, sinasagisag ng krus ang ating pagiging alagad ni Kristo. Hindi po ba sinabi ni Jesus, na sino mang gustong sumunod sa akin ay dapat pasanin niya ang krus at sumunod sa akin. Kaya ang krus ay sagisag o simbolo ng pagiging alagad ni Kristo. Maging alagad ni Kristo, oo, gusto natin po yon. Sino bang hindi? Pero pagpasan ng krus, mukhang malabo at mahirap. Bakit? Sa totoong buhay, gusto natin ang isang masaganang buhay, komportableng buhay, magaang buhay, walang problema. E paano na ang pagpapasan ng krus? Kaya, sabi nga, ang pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng tunay na pagbabago at pagbabalik loob. Yes, discipleship requires authentic and true conversion. Hindi po natin matutupad, magagawa ang sinasabi niya ni Jesus na pasanin ang ating krus kung walang tunay na pagbabalik loob na mangyayari sa atin. Authentic discipleship requires conversion, a change of mind and heart. Paano na ito? Kung kayo ay nagdadasal gamit ang Liturgy of the Hours, ay may napakaganda pong awit o himno na ginagamit sa pang-umagang dasal o Lauds. Ganito po ang pagkasabi. Maganda po siya. Pakinggan po ninyo. Take up your cross, the Savior said, if you would my disciple be. Deny yourself, the world forsake, and humbly follow after me. Take up your cross, let not its weight fill your weak spirit with alarm. His strength shall bear your spirit up, shall brace your hearts and nerve your arm. Hindi po ba napakaganda? Sa kabila pala ng ating kahinaang magbuhat ng krus, ang Panginoon ang magbibigay sa atin ng assurance na His strength shall bear our spirit up, shall brace our hearts and never our arm. Hindi po ba sinabi din ni Jesus na my yoke is easy, my burden is light?
Ngayon po, Biyernes Santo, ay ating inaalaala ang pasyon ni Kristo nung pinasan niya na humantong sa pagkapako niya sa kahoy na krus. At ang kahoy na krus na ito ay siyang naging sagisag ng ating kaligtasan, ng ating pagsunod kay Kristo. Harinawang patuloy nating tanggapin at yakapin ang kahoy na krus na ito ng ating buhay. Amen.